Nasagip ang mga menor de edad na biktima ng human trafficking kasabay ang pagkakadakip sa mga individual na umano'y sangkot sa krimen sa isinagawang anti-human trafficking operation sa Cabiao, Nueva Ecija noong March thirteen, twenty twenty-five. Batay sa ulat ng pulisya noong March twelve, twenty twenty-five, bandang alas tres kuwarenta y singko ng hapon, isang dose anyos na batang babae mula sa Barangay San Vicente, Gapan City ang personal na humarap sa Gapan City Police Station at nagulat na siya ay naging biktima ng human trafficking. Dahil dito, agad na naglunsad ng coordinated rescue operation ang mga tauhan ng Gapan City Police Station, Cabiao Police Station, City Social Welfare and Development Office o C S W D O ng Gapan at Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O ng Cabiao. Noong uh, March thirteen, twenty twenty-five, tinatayang alauna ng umaga, isinagawa ang operasyon sa target na lugar at ito ay isang inuupahang apartment sa Barangay Palasinan, Cabiao na nagresulta sa matagumpay na pagsagip sa apat pang minor de edad na biktima. Natuklasan na pawang mga batang babae na may edad dose, trese at disisiete. Naaresto rin ng mga otoridad ang ilang suspek na kinilalang sina alias Candy, twenty-seven anyos, alias Yan, alias Ashley, eighteen anyos at dalawang uh, minor de edad na batang babae na may edad kinse at labing-anim. Samantalang si alias uh, Chloe, nineteen anyos, ay nakaiwas sa pag-aresto na kasalukuyang nakalalaya. Sa imbestigasyon ng pulisya, nabatid na ang mga biktima ay pinagsamantalahan at iniaalok sa mga customer online kung saan ang mga naarestong suspek ay silang nag-aayos ng mga transaksyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Gapan City Police Station ang mga naarestong suspek habang ang mga nahuling minor de edad ay turn over na sa C S W D O para sa kaukulang interbensyon. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-two oh eight na kilala rin bilang Anti-Trafficking in Persons Act of twenty oh three. Kasali na sa Joint Accrediting Mechanism o J C M ang Alternate Wetting and Drying A W D na pinagtibay sa naganap na A W D J C M Stakeholders Forum sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ang inisyatibong ito ay nakatutulong sa pagpapababa ng methane emissions sa mga palayan habang nakatitipid ng tubig irigasyon na hindi bababa ang ani.
Ang uh, J C M ay isang bilateral agreement kung saan nagpapahintulot sa Japan na makipagtulungan sa ibang mga bansa gaya ng Pilipinas upang magpatupad ng mga proyektong nagbabawas ng greenhouse gas emissions na nagbabahagi ng teknolohiya at nagbibigay carbon credits bilang insentibo para sa mga magsasaka. Suportado ito ng Ministry of Agriculture, Forestry and Fisheries, M A F F, Japan, National Agriculture and Food Research Organization o NARO at National Irrigation Administration o N I A. Dumalo sina Doctor Eduardo Jimmy P. Aquilang, PhilRice Deputy Executive Director for Research, Tomoki Tanaka, M A F F Japan, Doctor Nobuko Katayanagi, NARO at Jinky Lu Gumtang, N I A. Nagbigay din ng input sina Doctor John C. De Leon, PhilRice Executive Director at ang mga partner organizations. Nasa labing tatlong loose firearms ang voluntaryong isinuko ng mga sibilyan sa Ecija Police. Dulot ito ng patuloy na kampanya ng kapulisan sa lalawigan na masugpo ang mga krimen gamit ang hindi lisensyadong baril. Kinumpirma ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO na ang mga may hawak ng baril sa buong lalawigan ay nakinig sa kanilang panawagan na isuko ang kanilang mga baril sa kanilang police station. Kabilang sa mga isinuko na baril ang five point five six rifle, point zero three rifle, twelve G A shotgun at dalawang caliber forty-five pistol sa San Isidro Municipal Police Station, twelve G A shotgun at caliber forty-five pistol sa Santo Domingo Municipal Police Station, nine millimeter Luger sa San Jose City Police Station, nine millimeter pistol Licab Municipal Police Station, caliber forty-five pistol Santa Rosa Municipal Police Station, caliber forty-five pistol sa Cabanatuan City Police Station, caliber forty-five pistol Muñoz City Police Station at caliber forty pistol sa Lupao Municipal Police Station. Naisakatuparan ang pagbawi sa mga armas sa pamamagitan ng patuloy na pagpapatupad ng Oplan Katok Program ng pulisya. Isinuko ng mga may-ari ang kanilang baril habang pinoproseso ang pag-renew ng lisensya para dito. Hinimok naman ni Police Colonel Ferdinand Hermino, Provincial Director, ang iba pang mga may hawak ng baril na maagap na sumunod sa mga regulasyon ng baril upang maiwasan ang mga legal na epekto sa pamamagitan ng pagpapatupad ng search warrant sa kanilang tahanan o ari-arian.